His feet back to Hatakeyama.
By way of knockout, Jayson Miralpez!
Ako po si Jayson Miralpez, twenty-one years old, kilala bilang The Dumagmang Warriors. Nasa rank thirty-nine po ako sa buong Southeast Asia sa Pro M M A Flyweight Division. Nagpapasalamat ako kay Cong- Congressman Zaldy Co dahil napili ako bilang isa sa beneficiary ng educational assistance.
Ako po si Ryan Christian Espino, seventeen years old, civil engineering student. Ako po ang first ever strawweight kickboxing champion ng Cam Norte. At recently po, ako po ay nanalo ng isang gold at dalawang silver sa naganap na Asian Pacific Championship sa Bali, Indonesia. Isa po ako sa beneficiary ng Ako Bicol Party List sa Educational Assistance. Ako po ay nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List kay Congressman Zaldy Co.
Ako Bicol.